For today's video guys is magche-check tayo ng gender ng ating mga sisiw. Pero hindi pa muna natin gagawin kasi kapipisa lang nila kagabi. Ayan. So bukas siguro pag napisa na to lahat, ay magge-gender check na tayo. So check lang natin. Meron pa siyang 4 na itlog na hindi napipisa. Pasok natin. Yan. Pero meron tayong 6 na i-gender check ng mga sisiw. So stay tuned lang guys. Bukas ay magge-gender check na tayo pang 2 days nila, pang second day. So yun na muna. Stay tuned lang. Ngayong araw guys ay magge-gender check tayo ng bagong pisa nating mga sisiw. Kasi may 10 itlog ako ng Oriental chicken or Shamo cross na pang battle breed natin. Sa 10 itlog guys, 6 lang yung napisa. So magge-gender check tayo kung ilan yung lalaki at ilan yung pulet, magiging pulet natin. So stay tuned lang guys at papakita ko muna sa inyo. <clears throat> So yung video natin kahapon guys, ayan na sila. Yung 10 itlog guys, eh, hindi lahat napisa. Ayan, 6 lang yung napisa. So i-gender check natin yan sila. Dahil pang second day na nila ngayon. So sisikapin natin malaman yung kanilang mga kasarian. Actually, nag-research din ako sa mga marurunong at professional na nag-gender check o mga breeders ng chicken. Eh, susubukan natin guys na tayo rin. Gamit tayo ng 5 methods ng pag-gender check. Yung mga traditional ano lang guys ha, mga traditional way lang o traditional method ng pag-gender check. So kunin na natin sila guys. Ito na yung mga sisiw natin guys, yung 6 na sisiw.
I-gender check natin din, lalagyan ko ng tag kung gaano ba ka-legit yung pag-gender check. So kuha tayo ng isa. Ito. Testing natin yung first method, traditional method, yung pinapatihaya nila guys. Ayan. Ayan. So lumaban siya. Ibig sabihin, lalaki daw. Tingnan naman natin sa pakpak. Ayan. Ayan, kita nyo. Sa pakpak niya guys is mahaba, maiksi, mahaba, maiksi. So sa patihaya guys is lalaki siya. Ayan. Oh, di ba? Tumatayo. Lalaki, pero sa pakpak babae siya. Subukan naman natin yung isa pang traditional. Ayan. So lumaban pa rin siya. Ibig sabihin, lalaki. So pang ilan na yon? Ito pa yung isa guys. Tingnan daw sa bandang puwitan. Ito. Kung may kuntil. So ayan guys. Walang kuntil. Ayan. Walang kuntil. Ibig sabihin, ano siya, babae. So vice versa, no? Palit-palit. So isang method pa guys. Yung hawakan sa ulo. Ayan. Lumaban. So ibig sabihin, lalaki. So ulit-ulit lang siya guys, vice versa. Pero kayo guys, humusga guys kung lalaki itong first chicks natin or babae. Pero ako guys, hindi ko to lalagyan ng tag. Okay ah, hindi natin lalagyan ng tag. So kuha tayo ng ano, ng lalagyan. Lipat natin muna. Saglit lang guys ah. So isa-isang chicks naman tayo. So guys, pangalawang chicks natin, traditional way. Tumayo, lalaki. Ito natin sa pakpak. 2 days old pala to guys ng mga sisiw ah. Ayan, kita nyo? Pakpak niya. Ayan. Sa pakpak niya is vice versa din, mahaba, maiksi, mahaba. So ayan. So ang secondary niya, maiksi, mahaba, maiksi. Okay. Third method natin, hawakan sa paa. Ayan, sa ulo muna. So lumaban, lalaki. Tignan natin sa paa. Tumayo, lalaki. Tignan natin guys sa puwitan. So wala rin kuntil guys. Wala rin siyang kuntil. So yung second chicks natin, walang ano. Hindi ko rin ito lalagyan ng tag guys. Kayo na guys ang humusga guys kung sa anim na sisiw natin ilan ang lalaki o ilan ang babae. Pag may doubt ako guys, hindi ko lalagyan ng tag.
Pangatlong chicks natin. Ayan. Unahin natin sa pakpak. Ito guys. Paki-gender check kung babae. Next, sa ulo. Lumaban. Sabihin, lalaki. Tihaya. Oh, kita nyo naman, lumalaban. Oh. Lalaki. Natin sa paa. Oh, tumatayo. Lalaki. Isa pa sa puwitan. Natin sa puwitan. Bukahin ang puwitan. Parang walang butas yung puwit guys ah. Ito lang ha. Nako. Ayun. So may kuntil siya guys. Ibig sabihin, lalaki. So itong isa lalagyan ko to ng tag. Tapos guys, itong ano na to, after month, kung mabubuhay, i-ano natin, i-update ko kayo guys kung talaga bang lalaki. Medyo mahirap, mag-isa lang kasi tayo guys. Saglit lang ha, saglit lang. Okay, so may isa na. May isa na akong tinag. Isa pa lang doon sa tatlo. Pang-apat. Unahin natin sa ulo. So pumapalag, lalaki. Sa pakpak. Yung pakpak niya guys, oh. Oh, kita nyo? Yan. Pakpak. Patayuin natin. Oh, tumayo. Sa paa. Oh, lumaban din. Pang hindi to salit-salit guys. Natin ang pitan. Natin ang pitan. So, may kuntil guys. Ito, pangalawang sisiw natin. Lalagyan ko rin ng tag pang apat na sisiw. Ito lang guys ha. Medyo mabagal tayo.
Pasensya na kayo. Itong mga sisiw pala natin na to guys is ano to, Oriental Chickens. Ayan. So meron ng dalawa. Nilagyan ng tag. Ayan. So panglimang sisiw. Unahin naman natin sa pitan. Nako, wala, walang kuntil. Pero sa pakpak guys, ayan, check nyo yung sa may pakpak, ayan, ayaw mag-focus ng camera. Ayan. Mukhang lalaki guys sa ulo, lumalaban. Sa feather siya, parang lalaki din. So lumalaban din. Lumalaban din. So lalagyan ko rin to ng tag guys. Pang ano pala tong breeding na to guys, battle cross na mga sisiw. So may tatlo na tayo nalagyan ng tag. Isa na lang. So guys, unahin natin patihaya. Hop, tumayo. Nako, nahulog pa guys. Oh. Sunod natin sa paa. Oh, lumalaban. Sa ulo, lumalaban. Natin yung feathers. Ayan yung feathers na guys. Ayaw pa mag-zoom. Ayan. So mukhang lalaki guys, no? Ayan, lumalaban din. So mukhang sa anim sila guys, mukhang maraming lalaki ha. Teka lang. So pitaan, check natin. Lalaki guys. May kuntil. Positive. Okay. Ayan. So sa anim na sisiw natin is lima, ay apat yung merong ano, merong indication na mga lalaki sila. Mga male na chicks. So, ibalik na natin sila sa kanilang nanay. Ayan. Balik natin sila dito. So ito, tungtong ko lang yung camera natin guys. Wait lang ha. So babalik na natin guys yung mga sisiw.
Lalagay ko na yung una. Ito guys, yung nilagyan natin ng tag. Lalaki to. Ayan. Okay. Lalaki. Ito, babae. Ito yung pangalawa. Ayan. Ito yung pangatlo nating male. Oh, muntik na naman mahulog guys. Last. So, yan na muna guys for today's video para sa aking battle cross na Oriental chicken. Eh, i-update ko kayo guys. Pasensya na. <laughs> Pasensya na guys, magalaw. I-update ko kayo guys every month ng progress ng chicken natin and kung legit ba yung mga traditional way na pag-gender check. Base lang din to guys, hindi ako expert sa mga pag-gender check dahil bago pa lang din ako sa pagmamanok. And actually guys, nung bata ako, mahilig din ako sa manok. Pero dahil laking Maynila, walang area, mas nakahiligan ko guys ang firing or shooting. So, nung umuwi ako rito, nag-focus ako sa PCP o airgun. Kaya sa mga tropa kong hunters dyan, and mahilig sa airgun, shout out sa inyo. And may isa pa ako guys na hobby na idadagdag natin sa weekly vlog and daily vlog ko. Ang mga isi-share ko sa inyo ang hobby na ginagawa ko since nung lumipat ako rito sa probinsya. So, Oriental chickens, ima-monthly check natin kung legit yung pag-gender check natin sa kanila. So, yun ang muna guys. Maraming salamat sa